Maganda ba ang sliding window para sa ating mga bahay? Hi, this is Kuya Architect at pag-uusapan natin ang mga pros at cons ng pagkakaroon ng sliding window. Una, ang mga advantages nito. First, easy maintenance. Dahil meron itong flat surface, mas madali itong punasan para linisin. Next is aesthetic. Marami sa atin ang pumipili ng ganitong bintana kasi mukhang modern at edgy para sa ating mga bahay. At lastly, security-wise. Mas madali itong lagyan ng grills at screen kasi nga flat yung surface at nag-o-open lang ito sideways. Ano naman ang mga issue or disadvantages nito? Well, una, hindi ito nabubuksan pag umuulan. Maari ang loob ng bahay ay maging maalinsangan kahit umuulan sa labas. Hindi kasi nito kayang sanggain ang pagpasok ng tubig sa loob ng bahay unless ito ay sarado or may canopy sa ibabaw nito. At most importantly, hindi ito bagay sa ating klima kasi hanggang sa 50% lang or kalahati ang naipapasok nitong hangin sa kanyang opening sa loob ng bahay. Kaya maaaring maging less presko ang bahay mo. So ayun ang pros and cons ng pagkakaroon ng sliding window. Ulit, ito ang inyong Kuya Architect. Deserve mo ang maayos at magandang bahay.